Guys, andito nga pala ako sa third floor. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo ang mga bahay dito sa lugar namin. Kung mapapansin nyo, marami pa rin mga bahay na tinatayo na hindi pa tapos, kagaya na lang nitong nasa harapan ng bahay ko. Ayan, ginagawa pa rin. Tara, samahan niyo ako. Ililibot ko kayo sa subdivision para na sa ganon, makita niyo naman yung ibang design ng mga bahay dito. Kung mapapansin niyo nga, wala masyadong tao dito sa kalye. Karamihan kasi ang mga tao dito, naka-stay lang sa mga bahay. At yung iba naman, may kanya-kanyang sasakyan, kaya wala masyado naglalakad dito. Pero, meron namang convenience store na malapit sa amin kagaya ng Alfamart at seven eleven. At kung mapapansin nyo, ang mga bahay dito, halos bungalow style. Meron din naman may second floor, pero bukod tangi lang yung sa akin yata ang third floor. Wala pa ako nakita rito na merong nagpagawa na kagaya sa akin. Tara, dito tayo dumaan para makita natin yung mga ibang design ng bahay. Ayan o, oh, maraming mga halaman. Mapapansin niyo maganda rin naman yung mga design ng bahay nila. Pero marami pa rin mga bakanteng lote. Ito kagaya nito oh, parang bago pa lang tinatayo. Parang katatapos lang. At ito naman, ang style niya, maganda din naman. Kaya lang parang Cory Aquino ang dating kasi kulay dilaw. Ayan oh. Marami rin magagandang halaman. Halos lahat kasi dito may kanya-kanyang garahe. Kaya wala kayong makikita halos na sasakyan na nasa kalye. Maliban na lang siguro kung may mga bisita sila na dumadalaw sa bahay nila. Kaya yung ibang sasakyan, diyan nakaparada sa may dadaanan. At dito naman sa side na to, kung mapapansin niyo maraming halaman, yan nga pala yung pinaka-clubhouse dito. Kaya lang, sayang naman at hindi na napakinabangan. Meron din swimming pool dyan, basketball court, chapel, pero napabayaan na. Kasi wala nag-asikaso. Kaya, baliwala rin yung clubhouse. Hindi, wala na kasing nagme-maintain. Ayan na nga. Ito naman yung kabilang side. Dito naman, pag pina-dinerecho mo yan, ang mga, mga bahay dyan, yung mga parang lo, lo, locust house ba tawag doon? Yung pare-parehong style.
Ayan, makikita natin para may mga hollow block. Siguro may magpapatayo ng bahay dyan. At ito naman yung bahay na to. Ito yung kauna-unahang bahay na nakita ko. Bago ako nagpatayo ng bahay, ito nasa corner na to. Malaki din yan. Madalas sabi nila nananakawan yan. Ilang beses na raw pinasok yung bahay nila. Yan ang sabi ng security guard. Ayun nga pala yung pinaka-main ng ano namin subdivision. At yung meron din security guard dito, pag pumasok kayo, tatanungin kayo kung saan kayo pupunta. Kaya madalas pag may bisita ako, ibinibilin ko na sa gwardiya para at least alam niya na na meron akong bisitang darating. Ayan. Umikot na nga tayo. Kung mapapansin niyo may mga sasakyan din sa labas. Siguro, yan yung mga extra sasakyan nila. Meron din jeep. Ito, tinaming bahay nito, kakaiba rin, oh. Ang combination niya, black and white. Maganda rin naman. At marami rin siyang halaman na nasa harapan ng bahay nila. O ayan, oh, meron na naman isang jeep. Siguro yan ang hanap buhay nila. At yan na lang nila pinarada sa tapat ng bahay nila. Marami mga halaman dito. Mahilig din ako magtanim ng halaman. Kasi nakikita ko magaganda. Ito, bagong gawa lang yan, oh. Halata kasi wala pa siya halaman sa, sa tapat ng ano niya, ng bakuran niya. Ito naman para isang apartment style. Ayan, tingnan nyo ang gaganda ng halaman, oh. Meron pa sila mga ganun na mga display. Ito ang kulay naman ng bahay niya, kulay green. Kanya-kanya talaga na style ng bahay dito, pati kulay. Colorful. May dilaw, may green. Yung sa akin naman, ang combination lang ng bahay ko ay white and white and black lang. May red din naman. Kasi yung bubungan ng bahay ko ay kulay red. Tapos yung kabilang side naman ay black. Kaya combination niya ng red, black, and white. Ayan, eto na nga. Kung mapapansin nyo, yung tinutumbok na yan, yan mismo yung bahay ko. Ayan, tingnan nyo kakaiba. Ako lang yata ang may third floor dito. Ang tagal ko na nakatira dito pero wala pa ako nakita na nagpatayo ng kagaya ng sa akin. Kaya ako yung pinakamataas dito. Kaya pag nasa third floor ako, tanaw ko sila lahat. Ayan, kung mapapansin niyo, papalapit na ako papalapit sa bahay ko. Yan nga pala ang bahay ko. Marami rin ako mga bisita na pumupunta rito. Kagaya na lang nila paring Alan, nila paring Lee, nila paring Paragatos, na madalas pumupunta sa bahay ko. Ayan, ito na nga pala yung logo ng bahay ko, R.